Meron pong panawagan itong si Mister Jay Sonza sa Quadcom. Ihinto nyo na daw yung mga hearings nyo na yan. Sabi ng mga netizens, oh wow, coming from Mister Jay Sonza, anong karapatan mong ihinto, ipahinto yan? Hmm. Iniisip kasi na na Jay Sonza yung kanilang mga linyahan na kuno ay marami nang galit sa Quadcom na mga kababayan natin. Ang taong bayan daw ay nagngingitngit na sa galit dahil sa ginagawa daw ng Quadcom. Kaya gusto niyang ipahinto. <laughs> Sabihan niyo po si Quiboloy na ipahinto etong hearing na to, baka kaya pa kahit nasa kulungan na si Quiboloy. Sabi dito, kapag hindi niyo inihinto ang pambababoy ninyo, tiyak daw na lilitsunin kayo ng taong bayan sa iba't ibang kaparaanan. Mister Jay Sonza, huwag niyo pong gamitin ang taong bayan as if talagang nasa panig niyo ang buong sambayanan. Malabo yan. Dahil ang dami na pong ang dami na pong rallies na pin, uh, campaign for for or call for rally na uh, binuo ng mga D D S pero wala namang umaattend. Tapos sasabihin niya ang taong bayan galit sa Quadcom. Huwag po kayong magpakalat ng mga kasinungalingan, lalo na yung ganito na walang kabasi-basihan. Dahil sa nakikita natin, lalo na po sa social media, maraming natutuwa, binibigyan ng papuri etong Quadcom dahil sa kanilang ginagawa, dahil sa kanilang tapang. Ngayon lang din nakita ng publiko kung gaano kagagaling ang ating mga kongresista. Ang daming naglabasan na kongresistang magagaling. Yun pala yun. Hmm. Ano daw, lilitsunin daw kayo ng taong bayan. Ano kayang pambababoy ang sinasabi natin si Mister Jay Sonza? Pambababoy kay Sara Duterte? Pambababoy kay Digong? Saan doon? Saang banda? Kung tutuusin nga, yung kabastusan na itong mga Duterte, mas nangibabaw. Matinding mambastos etong mga ito na akala mo talaga nasa pwesto pa si Digong at akala mo talaga mga entitled sa lahat ng bagay. Tapos na po kayo. Hmm. Sabi, stop the hearings before you bury yourselves, uh, Quadcom. My advice to Congressman Ace Barbers and the rest of the Quad Committee, stop all hearings immediately. Wow, may pa-immediately pa siya. Every session you hold only accelerates your political downfall. Hmm. Tapos, political downfall ng Quadcom, tapos kuno nga ay mas lalong minamahal si Digong. Idi, idi dapat ituloy ang hearing. Kung dyan kayo naniniwala na mas lalong napapamahal sa taong bayan si Digong. Ah, ba't gusto niyo ipatigil ang hearing?
Ipatuloy niyo po dahil you are also claiming na habang pababa or going down ang political career na itong mga nasa Quadcom, si Digong daw ay lalong minamahal ng taong bayan. Ayun naman pala eh. Bakit kailangan ipatigil ang, ang mga hearings? The more you persist, the deeper you dig your own political graves. Oh, eh di ba yan gusto nyo? Yan ang gusto nyo sa mga Quadcom. O di gano'n na lang, ipagpatuloy nila ang hearing. Kung gusto nyo na, ang sabi, that you dig your own political graves. Hmm. Sige. Eh bakit gusto nyo ipatigil? Yan pala ang nakikita nyo. Tapos sabi niya dito, and let's face it, the Filipino people daw already despise you. Continuing this charade only solidifies their recent resentment. Oh, ayun naman pala ang paniniwala mo na pabagsak ang political career na itong mga nasa Quadcom. At the same time, ang mga Filipino people ay despised or have already despised these Quadcom members. Kung ganun ang nasa isip mo, edi sana uulit-ulitin ko, natutuwa ka kung patuloy ang hearing dahil patuloy kunong babagsak etong Quadcom members. At patuloy naman daw kunong iaangat, papupurihan, mamahalin ng sambayanan si Digong. Kung talagang yan ang totoo, ba't niyo pinakikialaman ang hearing? Hindi ba dapat kayo ay matuwa? Good luck.